Itong food supplement na ito para sa ating mga kaubayan na may problema sa daloy ng dugo, blood sugar, kondisyon sa mata, kondisyon sa bituka, thyroid. Ayan mga kaubayan, thyroid, sugat, marami po. Ayan po mga kaubayan. Pwede mo bang sabihin ma'am kung ano-anong mga uh, kwanto?
Ayan. Dahon ng kasaba, ampalaya, papaya.
Yes.
Ayan, dahon ng kasaba, papaya, ampalaya, gabi, kamote, siling labuyo, saluyot, and gabi na sabi ko na ba? Papaya.
Pwede bang isa-isahin mo ma'am? Ano yung una?
Ayan, papaya.
Mga kaubayan, hindi lingid sa ating kaalaman na marami po tayong benepisyong nakukuha sa papaya. Isa, isa na po ito yung kasangkapan niya nito mga kaubayan, itong food supplement na ito. Ang pangalawang kasangkapan niya mga kaubayan, bali walong uri ng mga halamang gamot ito mga kaubayan. Ang pangalawang kasangkapan niya ay
Saluyot.
saluyot. Mga kaubayan, kung niyo pong napapanood sa aking page, sa aking YouTube channel, uh, sa aking F B, hindi naman po lingid sa inyong kaalaman na ang saluyot ay anti-cancerous po yan mga kaubayan. Pinang-cleansing ko po sa ating mga kaubayan na may problema. Kaya ito po ay napakaganda po, itong super green na ito mga kaubayan. Pangatlo ma'am,
Uh, ampalaya.
ampalaya. Mga kaubayan, ang ampalaya po ay hindi nalingid sa inyong kaalaman na ang ampalaya ay napakabisa po na panglinis sa dugo yan. Napapanood niyo po lahat ang mga benepisyo ng ampalaya sa aking page. Pang-apat ma'am.
Papaya.
Ah, hindi.
Ah, nasabi ko na ba? Uh, siling labuyo.
Yung siling labuyo mga kaubayan ay hindi lingid sa inyong kaalaman na isa sa mga siling labuyo ang pinang, uh, ang benepisyong nakukuha natin sa amoebamism. Yan po ay isa din, isa din sa kasangkapan ng food supplement na ito pang lima, gabi.
Gabi.
Ang gabi mga kaubayan ay hindi din lingid sa ating kaalaman na yung gabi ay pangtanggal ng mga maga-maga sa internal at sa, sa katawan.
Ga, uh, kamote. Kamote.
Oh, hindi lingid sa ating kaalaman mga, ay, mga kaubayan na yung kamote ay napakalakas po ang potassium niyan. Ano pa ma'am?
Ayun, malunggay. Nasabi na ba?
Kung inyo po napapanood yung aking mga pinapalabas tungkol sa benepisyo na kukuha sa malunggay ma- mga kaubayan ay kasangkapan din po nito. Ah, ito, itong malunggay na ito, marami po tayong benepisyo na kukuha doon. Kaya yung ating mga kaubayan, tulad ng aking sinabi, uh, na may mga karamdaman, ito sa daloy ng dugo, uh, blood sugar, kondisyon sa mata, bituka, thyroid, ay sa super green po lamang tayo mga kaubayan.